Hi mga kalugit! Kamusta po lahat? Meron tayong client, ang customer natin from Florida, mga kalugit.
Anak mo? Anak mo.
So ayan, finally nakapunta dito si Madam sa atin, no, para magpatanggal ng kanyang ingrown kasi siya lang mismo nagatanggal sa kanyang ingrown, mga kalugit. So mahirap siya tanggalin, mga kalugit, maraming putol-putol.
Dara.
So finally dito naman tayo, mga kalugit. So nagpaayos si Madam, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Coms Mintal, Davao City. Straight ng mga kalugit sa guardhouse.
Nag ano mo lang paturi yung mana.
Sakit diri, mother.
Tulo lang tite.
Ay, sakit diri.
Na macaroni ito, ma.
Ay, kaya hay.
Ngano ka nagdala? Uli sa didto. Uli sa didto ka. Uy, pabay ami kakaon.
Ano ba ga? May ano ha?
Napa. Meron dito ha.
Wala gyatagit niya papa.
Ay, sana all.
Yatag.
Sakit no?
Dapat kung mag-chika ka, madala ka. Hindi ka makakaon na kami.
Ay sa kano, sa kalabador.
Sa kalabador nga.
Kulang kay Christy.
Kulang kay Namat ng gyapon oy, mang chicks ka ka. Chicks oy, ano.
Mayang ko na.
Ay, hindi ko pag dunya day.
Di ba? Imong bata pa, bata pa lang mang-iidoy.
Ayang ma.
Eh, hindi ko pag iduya day.
Dako oh.
Wala na.
Ay, type te, pakuskos ka te.
Putol-putol.
Kabalod ka mag-jamming sa akon mami.
Ang niya may makaroni daw.
Nabitaw.
Uli dito.
<laughs> Ay, may gano'n cellphone.
Wala di. Macaroni swap cellphone.
Alam na.
Go.
Ako mga pamangkin, magdating dito sa salon, mag-bliss sila, no? Pati kay Christy, mag-bliss. Pero ang anak mo hindi nagbi-bliss. Kahit anong araw, walang respeto pa rin. Sana ikaw hanggat bata ka, kailangan turuan mo ang sarili mo.
Ikaw dire.
How to discipline
Gisalon kang labador to na.
yourself.
Wala.
Sige, pisan ka mo. Salon na ito. Dala din ano.
Sunod.
Isa ka baso nga makaroni.
Na?
Ikaw hindi mo kama.
<laughs> Luya.
Si Mamang mulang budlan gugma.
Gani. Nga tulo lang gani ang
Tulo na si ano.
O ikaw, balo?
May condense.
Imong mama. <laughs> Nagturulo ang diri ko dahil.
Pero ko sa floor.
Hindi ah, gatulo na siya kusa day. Promise.
Ate, may anesthesia imong ilongga. O ikaw, balo nga girito kira di ay.
Gaga. Tama. Mataman pero ka ano.
Kasi dira gipiswit ni Panoy gabi sa ilong mo.
Gaga.
Okay na, mother?
Okay na.
O, di ba?
Ayun mga kalugit, finally nakapunta na si Madam dito sa atin sa Deca Homes Mintal, di ba?
Nakilabay sa dito sa gawas na mo.
Hospital.
Basta mato di sa buon di ka.
Normal, anak yan.
Ma, ram dayon ka cellphone.
Mm.
No, di ba?
Karon na.
Ano na?
Na.
Mana po spy.
Karon na wala mo galay mo. Bi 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 rin.
Ikaw nga bata ka, hindi ka suguon kung ay kapalit.
Ah.
Itsura mo blado, ano-ano lang uhot karon na.
Laway sa dito na.
Ang agi dito ka, kay basiga, basa-basa dito ka magbanlaw na. Kaya na dito ka.
Parin trapo sa dyan na. Ano sa itong bata ko rin man.
Wa masarado ang
Ha?
Ito sa ito obra ko wala.
Oo, mahulog na. Wala na. Upat na.
Wala na na.
Pag humana, anak, ma.
Ako. Ano anak? Tayo ano oh.
Masi daog kandidata akong pamangkin ba?
Diyan ah, dyan. Come here. Butang ito.
Gusto mo ilakan basing?
Butang ito.
50 kya sa Juya day.
Wow.
51?
Hmm. Bibi, tarong ba?
Sa pamangkin mo?
Oh.
Wow!
Daog eh. Ito, litson ta ka.
Mabalik to ay.
Litson ta ka baboy.
Usually mabalik doon ng 51.
Amo gani.
Ito butang mo sa may, ano. Trapo rin na.
Nagsyokpok ang mudra sa Hong Kong.
Lighter ko, mo lighter ko.
Tarong nga ba? Tarong nga. Oh, murag musik oh, tarong nga ba?
Usually get yung air dati.
Oh, kuya si gini.
Ha?
Usually get yung air dati.
Kurikong, mamo ng mangga nga dagang pintok-pintok.
Override.
Cover right na.
Overripe na ang mangga.
So mga kalugi, thank you so much mga kalugi. Tapos na po ang pagtanggal ng kalakal. <laughs> So ang customer natin from Florida, Florida mga kalugit. Shout out everyone, shout out sa mga nanonood, sa mga solid followers natin sa ibang bansa.
Ano ba?
Hello! Hello, hello everyone.
Hindi dito ba? Hindi ko makita. Oh.
Bahala magdugo mga kalugit basta matanggal. 'Di ba? Si madam lang kasi nagatanggal ito. Thank you.
Dito ko.